Ika-9 na Kabanata. Nang ika-24 na araw nga ng buwang ito, ay nagpupulong ang mga anak ni Israel na may pag-aayuno, at may pananamit na magaspang, at may lupa sa ulo nila. At ang binhi ni Israel ay nagsihiwalay sa lahat ng taga-ibang bayan, at nagsitayo at nangagpahayag ng kanilang mga kasalanan at ng mga kasamaan ng kanilang mga magulang. At sila'y nagsitayo sa kanilang dako at bumasa sa aklat ng kautusan ng Panginoon nilang Diyos ng isang ikaapat na bahagi ng araw. At ang isang ikaapat na bahagi ay nagpahayag ng kasalanan at nagsisamba sa Panginoon nilang Diyos. Nang magkagayoy nagsitayo sa mga baitang ng mga Levita, si Jesua, at si Bani, si Kadmiel, si Sebanias, si Buni, si Serebias, si Bani, at si Kenani, at nagsidaing ng malakas sa Panginoon nilang Diyos. Nang magkagayoy ang mga Levita, si Jesua at si Kadmiel, si Bani at si Hosabnias, si Serebias, si Odayas, si Sebanias, at si Petaya, ay nagsipagsabi, "Kayo'y magsitayo at magsipuri sa Panginoon ninyong Diyos, na mula sa walang pasimula hanggang sa walang hanggan, at purihin ang iyong maluwalhating pangalan, na nataas ng higit sa lahat ng pagpapala at pagpuri. Ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Ikaw ang lumikha ng langit ng langit ng mga langit, pati ng lahat na natatanaw roon, ng lupa at ng lahat na bagay na nangaroon, ng mga dagat at ng lahat ng nangaroon, at iyong pinamalaging lahat, at ang hukbo ng langit ay sumasamba sa iyo. Ikaw ang Panginoon na Diyos, na siyang pumili kay Abram, at naglabas sa kanya sa Ur ng mga Kaldeo, at nagbigay sa kanya ng pangalang Abraham. At nasumpungan mo ang kanyang puso na tapat sa harap mo, at nakipagtipan ka sa kanya upang ibigay ang lupain ng Cananeo, ng Heteo, at ng Amoreo, at ng Ferezeo, at ng Jebuseo, at ng Gergeseo, upang ibigay sa kanyang binhi at tumupad ng iyong mga salita, sapagkat ikaw ay matuwid. At iyong nakita ang kadalamhatian ng aming mga magulang sa Ehipto, at iyong dininig ang kanilang daing sa tabi ng dagat na mapula. At nagpakita ka ng mga tanda at mga kababalaghan kay Faraon, at sa lahat niyang mga lingkod, at sa buong bayan ng kanyang lupain, sapagkat iyong nakilala na sila'y nagsigawa na may kapalaluan laban sa kanila. At ipinag-imbot mo ikaw ng pangalan gaya sa araw na ito.
At iyong hinawi ang dagat sa harap nila, na anupat sila'y nagsidaan sa gitna ng dagat sa tuyong lupa. At ang mga manghahabol sa kanila ay iyong ibinulusok sa mga kalaliman na gaya ng isang bato sa malalim na tubig. Bukod dito'y iyong pinatnubayan sila sa isang tila haliging ulap sa araw at sa isang tila haliging apoy sa gabi, upang bigyan sila ng tanglaw sa daan na kanilang lalakaran. Ikaw rin naman ay bumaba sa bundok ng Sinai at nagsalita ka sa kanila mula sa langit, at binigyan mo sila ng mga matuwid na kahatulan at mga tunay na kautusan, mga mabuting palatuntunan at mga utos. At ipinakilala mo sa kanila ang iyong banal na Sabat. At nag-utos ka sa kanila ng mga utos at ng mga palatuntunan at ng kautusan sa pamamagitan ni Moises na iyong lingkod. At nagbigay ka sa kanila ng tinapay na mula sa langit sa kanilang pagkagutom, at nilabasan mo sila ng tubig na mula sa malaking bato sa kanilang pagkauhaw. At inutusan mo sila na magsipasok na ariin ang lupain na iyong isinumpa upang ibigay sa kanila. Ngunit sila at ang aming mga magulang ay nagsigawa na may kapalaluan at nagpatigas ng kanilang leeg at hindi dininig ang iyong mga utos. At nagsitanggi na magsisunod, ni hindi man inalaala ang iyong mga kababalaghan na iyong ginawa sa gitna nila, kundi nagpatigas ng kanilang leeg, at sa kanilang panghihimagsik ay naghalal ng isang punong kawal upang magsibalik sa kanilang pagkabihag. Ngunit ikaw ay Diyos na madaling magpatawad, mapagbiyaya at puspos ng kaawaan, banayad sa pagkagalit at sagana sa kahabagan, at hindi mo pinabayaan sila. Oo, nang sila'y magsigawa sa kanila ng isang guyang binubo at magsabi, "Ito ay iyong Diyos na nag-ahon mula sa iyo sa Ehipto," at sila'y nagsigawa ng malaking pamumungkahi. Gayon may ikaw sa iyong masaganang mga kaawaan ay hindi mo pinabayaan sila sa ilang. Ang tila haliging ulap ay hindi humiwalay sa kanila sa araw, upang patnubayan sila sa daan, ni ang tila haliging apoy man sa gabi, upang pagpakitaan sila ng liwanag at ng daan na kanilang lalakaran. Inyo rin namang ibinigay ang iyong mabuting espiritu upang turuan sila, at hindi mo inaalis ang iyong mana sa kanilang bibig, at bigyan mo sila ng tubig sa kanilang pagkauhaw. Oo, 40 taon na iyong kinandili sila sa ilang, at hindi sila nagkulang ng anuman. Ang kanilang mga suot ay hindi naluma, at ang kanilang mga paa ay hindi namaga.
Bukod dito'y binigyan mo sila ng mga kaharian at mga bayan, na iyong binahagi ayon sa kanilang mga bahagi. Sa gayoy kanilang inari ang lupain ng Sehon, sa makatwid bagay ang lupain ng hari ng Hesbon, at ang lupain ni Og na hari sa Basan. Ang kanila namang mga anak ay pinarami mo na gaya ng mga bituin sa langit, at mga ipinasok mo sa lupain tungkol doon sa iyong sinabi sa kanilang mga magulang na sila'y magsiparoon upang ariin. Sa gayoy ang mga anak ay pumasok at inari ang lupain, at iyong pinasuko sa harap nila ang mga mananahan sa lupain, ang mga Cananeo, at ibinigay mo sa kanilang mga kamay, pati ng kanilang mga hari at ang mga bayan ng lupain, upang magawa nila sa kanila kung ano ang kanilang ibigin. At sila'y nagsisakop ng mga bayan na nakukutaan at ng matabang lupain, at nangag-ari ng mga bahay na puno ng lahat ng mabubuting bagay, ng mga balon na hinukay, ng mga ubasan, at ng mga olibuhan, at ng mga punong kahoy na may bungang sagana, na anupat sila'y nagsikain, at nangabusog, at naging mataba, at nangaaliw sa iyong malaking kagandahang loob. Gayon may naging manunuway sila, at nanghimagsik laban sa iyo, at tinalikdan ang iyong kautusan, at pinatay ang iyong mga propeta na nangagpatotoo laban sa kanila na sila'y magsipanumbalik sa iyo, at sila'y nagsigawa ng malaking pamumungkahi. Kaya't iyong ibinigay sila sa kamay ng kanilang mga kalaban, na siyang nangagpapanglaw sa kanila. At sa panahon ng kanilang kabagabagan, nang sila'y magsidaing sa iyo, iyong dininig mula sa langit, at ayon sa iyong saganang mga kaawaan, ay iyong binigyan sila ng mga tagapagligtas na nangagligtas sa kanila sa kamay ng kanilang mga kalaban. Ngunit pagkatapos ng kanilang kapahingahan, sila'y nagsigawa uli ng kasamaan sa harap mo. Kaya't pinabayaan mo sila sa kamay ng kanilang mga kaaway, na anupat mga napapanginoon sa kanila. Gayon may, nang sila'y magsipanumbalik at magsidaing sa iyo, iyong dininig mula sa langit, at madalas na iyong iniligtas sila ayon sa iyong mga kaawaan, at sumaksi ka laban sa kanila upang mga ibalik mo sila sa iyong kautusan. Gayon may nagsigawa sila na may kapalaluan, at hindi dininig ang iyong mga utos. Kung nangagkasala laban sa iyong mga kahatulan, na kung gawin ng isang tao, siya'y mabubuhay sa kanila. At iniurong ang balikat at nagpatigas ng kanilang leeg, at hindi nangakinig. Gayon may tiniis mong malaon sila.
At sumaksi ka laban sa kanila ng iyong espiritu sa pamamagitan ng iyong mga propeta. Gayon may hindi sila nangakinig. Kaya't ibinigay mo sila sa kamay ng mga bayan ng mga lupain. Gayon may sa iyong masaganang mga kaawaan ay hindi mo lubos na niwakasan sila, o pinabayaan man sila, sapagkat ikaw ay mapagbiyaya at maawaing Diyos. Ngayon nga, aming Diyos na dakila, na makapangyarihan at kakilakilabot na Diyos, na nag-iingat ng tipan at kaawaan, huwag mong ariing munting bagay sa harap mo ang hirap na dumating sa amin, sa aming mga hari, sa aming mga prinsipe, at sa aming mga saserdote, at sa aming mga propeta, at sa aming mga magulang, at sa iyong buong bayan, mula sa kapanahunan ng mga hari sa Assyria hanggang sa araw na ito. Gayon may banal ka sa lahat na dumating sa amin, sapagkat gumawa kang may pagtatapat, ngunit nagsigawa kaming may kasamaan. Kahit ang aming mga hari, ang aming mga pangulo, ang aming mga saserdote, o ang aming mga magulang man, hindi nangag-ingat ng iyong kautusan, o nakinig man sa iyong mga utos at sa iyong mga patotoo na iyong ipinatotoo laban sa kanila. Sapagkat sila'y hindi nangaglingkod sa iyo sa kanilang kaharian, at sa iyong dakilang kagandahang loob na iyong ipinakita sa kanila, at sa malaki at mabungang lupain na iyong ibinigay sa harap nila, o nagsihiwalay man sila sa kanilang mga masamang gawa. Narito, kami ay mga alipin sa araw na ito, at tungkol sa lupain na iyong ibinigay sa aming mga magulang upang kanin ang bunga niyaon at ang buti niyaon. Narito, kami ay mga alipin doon, at ang lupain ay nagbubunga ng marami sa ganang mga hari na iyong inilagay sa amin dahil sa aming mga kasalanan. Sila namay may kapangyarihan din sa aming mga katawan at sa aming hayop sa ikapagsasaya nila. At kami ay nangasa malaking kapanglawan. At gayon may dahil sa lahat na ito ay tapat na nangakikipagtipan kami at isinusulat namin at tinatakdaan ng aming mga prinsipe, ng aming mga Levita at ng aming mga saserdote.